Binan natin ang POGO. Gustong ipagbawal sa pamamagitan ng batas ang POGO. Ang POGO, ang ibig sabihin ay Philippine Offshore Gaming Operations. Yung mga dayuhan yung nagsusugal dyan. Dayuhan ang nasisira ang pamilya, nalululong sa sugal, nawawala ng pera dahil sa sugal. Pinagbawal natin. Pero pinayagan natin yung PIGO, Philippine Inland Gaming Operations, kung saan ang nagsusugal ay Pilipino, hindi dayuhan, ang nawawalan at naubusan ng pera ay Pilipino at hindi dayuhan, at malamang sa malamang, yung mga dating POGO ay nagtatago sa likod ng PIGO. Dapat ay tingnan at reviewin din ito dahil yung mga sinusubukan nating iwasang masasamang bagay, pagkakamali, pagkukulang, ay tila nandyan din sa PIGO na ang tatamaan pa ay sarili natin mismong mga kababayan at hindi mga dayuhan lamang. Alam ko malaking pera ang nakukuha ng PAGCOR dito, malaking source of revenue ito at income sa parte ng pamahalaan. Pero kung natalikuran nga nila ay malaking revenue at income din sa POGO, walang rason para hindi nila kayang talikuran din yung malaking income sa PIGO kung nakakasama na talaga ito sa ating mga kababayan. Na sa palagay ko ay oo. Magandang malaman muna mula sa ating revenue generating agencies, magkano ba ang nakukuha ng gobyerno? Magkano ba ang gross gaming revenue o GGR ng iba't ibang kumpanya na engaged sa PIGO? Magkano nga ba yung pumapasok sa kaban ng bayan? Magkano ba yung nalulustay o ginagastos ng ating mga kababayan dito? Hindi ko alam yung kasagutan sa mga tanong na yun. Magandang matanong yung relevant government agencies at nang makapagpasya tayo mismo kung gusto ba natin ituloy ito o hindi.
Ito yung mga interview na babasag sa mga naratibo ng BBM supporters at ng mga Kakampink.
I want to ask you this. You've gone as far as saying we don't need a law to ban POGOs because it was only the PAGCOR that granted licenses. But I want to ask you first, didn't former President Duterte issue an executive order to actually allow POGOs? That executive order actually, it gave, how would I say, it opened the door and gave them the courage to proliferate because of that executive order. Do you think President Marcos Jr. needs to issue an executive order on the ban on POGOs?
The executive order issued by former President Duterte was to place all offshore gaming under PAGCOR. Because if you remember, Karen, at that time it was under CEZA, not under PAGCOR. Following the principle that CEZA's franchise included internet gaming, while PAGCOR's franchise did not include internet gaming because it is only for land-based gambling. So an executive order was necessary to transfer it to the jurisdiction of PAGCOR. But the licenses themselves, from CEZA issuing the licenses in Cagayan before, to PAGCOR issuing the licenses.
But it was only a transfer of jurisdiction. Now, Karen, much has been talked about the bill or the law taxing POGOs. Now, POGOs, when the law was passed taxing it, was already an existing undertaking. Without that law, POGOs were already proliferating. Pero mababa yung buwis na binabayaran nila. Noong pinasa yung bill na yon na binubuwisan yung POGO ng mas mataas, tumaas yung binabayaran nilang buwis sa gobyerno at sa PAGCOR. But with or without that law, POGO was already there. Even with that law right now, the president, by merely his word, actually banned it already, which is what I have been saying. All it takes to ban it would be executive fiat.
So isummarize natin ang sinasabi ni Chiz ha. Ang Pogo daw ay matagal nang nandyan bago pa man dumating si Duterte. Hindi lang matagal nandyan, dati na siyang nililisensyahan pero hindi sa PAGCOR, sa CEZA. So bago pa si Duterte, legal na siya at binibigyan na siya ng mga franchise o lisensya. So hindi pala si Duterte ang nag-legalize ng Pogo? At hindi pala si Duterte ang nagpadami ng Pogo sa Pilipinas. Ang ginawa ni Duterte ay ilipat ang pagbibigay ng lisensya at pag-regulate ng Pogo mula sa CEZA papunta sa PAGCOR. Hindi lang yon ang ginawa ni Duterte. Ang isa pa niyang ginawa ay taasan ang tax ng mga Pogo. Sabi nga ni Chiz Escudero sa interview, kahit wala pa yung executive order na yun ni Duterte, ay nagpo-proliferate na ang Pogo dito sa Pilipinas at may lisensya na sila. Akala ko ba si Duterte ang rason kung bakit dumami ang Pogo dito sa Pilipinas? Eh kung tinaasan mo ang tax nila, ini-encourage mo ba silang dumami? Kasi 'di ba kung ini-encourage mo ang isang industriya na dumami, 'di ba dapat binababaan mo pa yung tax nila? Actually, ang ginawa ni Duterte ay taasan pa ang tax ng mga Pogo na mas magpapahirap sa sitwasyon nila dito. Ay nako, sobrang dami kong tanong at dami kong kuro-kuro tungkol sa mga binunyag na ito ni Chiz Escudero. Pero isa lang ang malinaw dito. Binabasag ni Chiz Escudero ang pagkonekta nyo sa pangalan ni Duterte sa mga kumpanya ng Pogo.